Ito na nga po, papunta na kami sa mismong site ni A F Homes, yung ating ginagawang, ah, Ecofarm Resort, o Hot Spring and Ecofarm Resort dito sa Calauan, Laguna. Ayan yan, kung napapansin nyo, yan, marami tayong kasamang guest ngayon. Ayan yan, mga V I P na po yan, mga V I P membership card po ang hawak nila. Ayan yan, papunta tayo sa site is, yan, medyo yan, maraming sagingan, mapuno, kasi mostly mga, ah, mga lote dito is mga farms. And may mga tao din naman dito, may mga ilan-ilan. Pero yung ating site kasi is, ah, natural hot spring siya. Nasa taas siya ng bundok. Pataas siya ng bundok. Yung ginagawa kasi dyan is nasa ano pa lang, nasa eight hectares pa lang. Pero ang kabuuan ng ating, ah, site is sixty hectares. Sobrang laki yon. Sabi nga nila, kukulangin yung, ah, isang araw para malibot yung ating site. So sobrang daming amenities na pagpipilian. Meron tayong mga, yun nga, yung hot spring, mga geothermal hot spring. Meron tayong for adventure, mga horseback riding, tapos yung parang, ano ba yun, motorcade, ganun. Tapos meron tayong mga, syempre, food, coffee, restaurants, mga for activities, for playgrounds, mga kung ano-ano, sobrang dami po talagang amenities dito sa, ah, bagong ginagawa naming site. So ito na, malapit na tayo dito na sa may mismong mga sagingan na to. Paakyat na tayo dun sa may bundok. So magandang klima dito, malamig, eh, napaka-natural, napaka-nature friendly. Talagang kung gusto mo ng relax, ayan, mag-avail ka na dito or magpa-member ka na dito kay, ah, A F Homes. Kasi bukod sa kikita ka na, is may enjoy mo pa talaga yung, um, ating mismong hot spring and resort. Kasi nga, ah, talagang sobrang ganda. And yun nga po, kapag ka kayo ay nag-V I P, is yun nga, may business opportunity kasi kaming ino-offer na, ah, bukod sa mag-e-enjoy na talaga kayo kasi free, free po yung maging entrance fee. May mga discount kayo kapag pumasok kayo sa mismong project natin kapag tapos na. In year twenty twenty-seven nga po pala matatapos yung ating site. Yun. Tapos yun, bukod doon may mga percentage kayo na magiging commission kapag may mga napabook kayo gamit yung inyong card dyan. Ayan, malapit na tayo. Paakyat na po tayo dun sa mismong, ah, nagbabackhoe malapit. Pero ito na, nandito na tayo sa mismong site. Ongoing construction yung ating eight hectares dito.
Yan, nasa taas na tayo ng bundok. Yan, ayun yung backhoe, oh. Medyo, yan, ongoing pa din siya. Naghuhukay pa din siya.
Yun yung nakikita mong
Yan, napapansin nyo maganda yung, uh, mataas talaga. Tapos, yan, maganda ngayong panahon ngayon, hindi maulan. Ma-, medyo maaram. Kita mo yung mga bundok dyan.
Oo.
Kita mo yung mga kapunuan.
Ah, picture, picture. Ito yung lawak
Yan. So, bababa na tayo dito para, ayan, kita natin yung mismong site.
sixty hectares.
Kapag interested po kayo, pwede ko po kayong ma-invite dito sa aming office para mas ma-present po yung mismong site.
Yung, yung hindi na-develop eight point five.
Thank you po.